Ano ba kasi ang igaganda mo?
Yung di ba? Hindi, may kanya-kanya tayong ganda. Iba lang talaga yung malakas yung appeal. Talagang siya, kahit siya may edad na, parang lang 20 anyos.
Edad talaga, buwisit ka, magkape ka na. Para matanggal yung ano mo.
Oh, look ah. Oh, pinagtimpla pa ako ng kape, oh. Baliktad na ini, imbes
Ano iniinom mo? Black Label ba yan o ano?
Inumin mo na yung kape mo. Uminom ka na para mahimasmas ang katanga.
Kaya mo yun, sige lang amon vlog.
Inom na ng mahimasmas. <laughs>
Puta, paano ako iinom punong-puno ang puta, oh. Puta, ano?
Uminom ka na.
Lintek na, ah.
Inom na.
Paano ko ba inumin to? Tang inang yan. Hayop. Ah! Tang inang! Duy! Uy, sil! Puta kala ko. Tang inang yun tong. Masira ang cellphone ko eh. Bayan!
<laughs> Ba't di na ako?
Puta. <laughs> Akala ko punong-puno doy. Ito. Buisit, uy. Dam! Tang...
<laughs> Nakaisa na naman ako. <laughs>
Tang inang ko!